Ito na mga bossing, no? Ito yung normal natin na normal po yan, black and white. So papakita ko sa inyo yung i-upgrade ko dyan na backlight. Ganito po yung nilagay natin dyan na ilaw. So ginawa ko, winireless po natin. So ayan po siya, oh. Yung remote. Siyempre pag patay yung motor, hindi gagana yung remote. So walang function. Ayan. Okay, ayan oh. Doon pa lang sa stock maganda na. Stock backlight na nilagay natin. Pero kaso nga lang hindi siya masyadong kita sa tanghali kapag ganyan. So ito yung panlaban natin dyan. Ayan. Ayan po yan. Oh. Kagandahan dyan, pwede nyo hinaan yung brightness. Ayan. 50%, 25. Ayan. Ang malupit dito, pwede nyo din i-blinker. Pero di naman to ano eh. Pero ayan oh. Party party. Pero di naman ano yan eh. Nasa sa inyo kung i-blink nyo. Bali nasa modes po yan ng remote. Ito lang po yung remote na ginamit kong combination dyan, no, para budget meal lang. Pero dito pa lang, panalo na yan. So ang kagandahan, pwede mong yan yung 25%, 50%, yung 100%. So sa normal po, pwede nyo patayin. Yung gabi, medyo nakakasilaw talaga siya. Ayan na po yung normal niya. Sa tanghali, pwede nyo ganyanin para makita nyo ng malinaw. So, ayan po, no? Oh. Gandaan dyan, may save po yan. Ibig sabihin ng save, kunyari nakapatay yan, hindi, buksan natin. Yan. Bukas. Ngayon, pag pinatay natin yung motor, nakasave pa rin po siya. So, patayin natin, iano natin, patayin natin. Yan, patay po. Nakasave po, patay po yan. Patay yung ano niya, extra light niya. So, ganun lang po siya, no, mga bossing. Ayan, napakaangas niya, no. Kagandahan dyan, nakarelay na rin para matibay yung ilaw natin. So, imagine niyo, napakalakas po nito, no. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas to. Ito po mismo ang nakakabit dyan. Papahilawin ko po, no? Wait lang po. No, papakita ko sa inyo yung ano, yung backlight kung gaano to kalinaw. Ayan ah. Buksan natin. Ayan yung tinatawag na solid light. Yung nakalagay dito. So imagine niyo kung wala yan, ganyan lang po siya. Yan yung plain.
Maganda na po yan sa gabi. Pero mas maganda kung nakailaw to. Ayan o. O, diba? Eh, yung sinasabi kong solid light, mga bossing. Apakaangas, diba? Apakalakas ng solid light. Sa normal kasi, kaya ganyan siya kahina, ang tawag po dyan is reflection light. So, hindi talaga siya kalakasan. So, kahit anong gawin mo dyan, so, tingnan nyo naman to, oh. Solid light. Oh. Di pa umiinit. Ha? Kagandahan nito, may controller to. Patayin na natin, nakakasilaw talaga siya. So, ayan po, no? Oh. Remote natin. Oh, diba? May 25%, 50%, 100%. Eh, kung trip nyo mag-party-party, yung pambulag habang nagdadrive kayo, oh. Party, party! Hindi, wag yan. Pangit yan. Makasakit sa mata yan. O, ayan na po, no? Pinakita ko na sa inyo. May on-off po yan, ha? Ayun lang po. Maraming salamat po.